La, ang laki nila. Oh, hindi sa takot. Naghintay sila bigyan sila ng pagkain na ano, kanang kuan sa isda gani, mga tinai.
Oo.
Na, daghan kay siya tapos isa pa duo. La, daghan kay sila. One, two, three, four. Yung isa oh, yung ulo niya oh, yung ulo isa pa to pod.
Doon, naglalangoy pa. Ah, doon, isa pa.
Hmm, ito gahulat oh.
Uy, dami dito, oh. Hindi ko nakita.
Ayan, saan man? Ito isa oh, papunta dito. Ah. Hala, daghan kay sila. Ay ba?
<laughs> Biyawa.
Mm. Na, daghan kaayo gahulat na sila. Tagaan ka ng kuan sa isda. Oh, di sila mahadlok og tawo, no? Na, oh. Ala. Na, halo man ni sa amo ali, halo. Na, di ba dagko kaayo no?
Yung king siguro yun.
Sus, mura magbuaya lang tawon. Di man ito dako oh, kay nasa gitna.
Yung dako kayo yun. Oo.
No.
Mulayas na ta, sabi niya.
La.
Inaway ako, mulayas na ta.
Wala gaaway. Gaaway silang duha, gaaway. Na. Isa yung kamang na dito kay gibugno ato daw gibugno man siya. Mm. Kuha uy. Lagi first time kay kita na ko dako kayo na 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 wala siya.
Hinahabol niya pa, oh.
Gihabol niya, nangigi. Daghana kayo eh. Ina oo kani gyud kay dako kaayo kato kay gal galaw ga ano gakuan. Ako siguro to kaayo.
Habulin mo, Mars.
Buyag. Kuha kayo ina naminaw siya nako, naminaw ka na oh. Naminaw siya nako, naminaw. Na dako kayo siya. Na to po isa pa dito. Hala, kadako kaayo jud kaayo sa halo. Na dako gyud. Na. Kabalo po sila na pagkaon diani no. Na.